Pwede bang kumuha ng T I N I D at T I N number ang mga walang trabaho? Dahil nung nakaraang video ko, nakagawa kasi ako ng vlog patungkol kung paano kumuha ng T I N I D online. At may nagtanong, paano ba daw yung mga walang trabaho, pwedeng pwede po ba makapagkuha or makapagproseso ng kanilang T I N I D at saka T I N number? Ang sagot po ay yes, pwedeng pwede. At ano ba ang ating katibayan na pwede talagang kumuha ng T I N I D at saka T I N number? According sa Executive Order number ninety-eight na nagre-require ng T I N para makapag-transact sa mga government agencies or office kagaya ng L T O, N B I, at saka D F A at marami pang iba. Yan ang ating pag-uusapan dito sa ating content ngayong araw. But bago natin pag-uusapan ang content na ito, hayaan niyo munang magpapakilala ako sa inyo. Ako po si Roel Mendoza Taño. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kakalimutan na i-like ang video na ito, mag-comment ka if nakuha mo ang punto ng video kong ito, at kung may kakilala ka na hindi pa alam na pwede palang makapagkuha ng uh, T I N I D at T I N number kahit walang trabaho, i-share mo na ito sa kanila. At kung may katanungan ka pa regarding sa content natin ngayon, i-comment mo dyan sa baba. At kung gusto mo na tulungan ang channel na ito na mag-grow, just help me by just subscribing it. And kung gusto mo na maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa dito sa aking YouTube channel, i-bell notification mo na. At samahan mo ako hanggang sa dulo nang sa gayon makuha mo ang proseso at punto ng video ko ito. Halina't ating pag-usapan. Ngayon, atin nang pag-usapan ang proseso kung paano ba kumuha ng T I N I D or T I N number sa mga unemployed o walang trabaho. At ito na din ay kasagutan sa lahat ng mga nagtatanong nung nakaraang vlog ko. At ito ay dapat bigyan natin ng pansin dahil umabot iyon ng fourteen thousand views. At saka maraming salamat dahil marami pala ang mga taong nakaka-relate at gustong mag-process, magkuha ng T I N I D at saka T I N number. At isa ito sa mga concern kung paano ba daw yung mga walang trabaho, pwede ba daw sila makapag-transact. And gladly, sa vlog na ito, huwag na kayong ma-worry dahil ibibigay natin ang kasagutan sa inyong katanungan. Una-una nating pag-usapan ay ang proseso kung paano ba tayo kukuha ng T I N I D at saka T I N number.
Una-una, pupunta tayo sa pinakamalapit na branch ng B I R sa inyo. So mag-search kayo kung saan na pinakamalapit na B I R or Bureau of Internal Revenue, kung saan ang office nila sa inyong mga lugar. Napakarami po ng mga office sa buong bansa ng B I R para sa pag-process natin sa ating mga taxes at saka sa ating mga T I N number or saka T I N I D. At dapat maaga tayong pupunta doon sa B I R dahil alam mo na, napakaraming mga taong magpa-process ng kanilang mga transaction doon sa B I R. So huwag ka nang magpapahuli, baka pagdating mo doon, napakataas na ng pila. Pangalawa, kinakailangan mayroon tayong dalawang copy na na-filled out na form ng nineteen oh four. At ano ba ang gagamitin na ballpen sa pag-filled out ng form? Black ballpen po, at kinakailangan klarong-klaro po yung mga isinulat mo na detalye para hindi mali-mali yung mga detalye mo sa iyong T I N I D application. Oo. At saka, may dalawang pamaraan tayo kung paano makukuha ang form ng nineteen oh four. Pwedeng doon na sa office mismo ng B I R. Pero kung ayaw mo dahil napakataas ng pila, pwede naman tayong mag-download sa online at saka ipaprint natin. So, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano yon. Watch and learn.
Okay, so puntahan nyo na ang inyong Google Chrome browser, Safari, ano man yan. So, at pagkadating nyo doon, isearch nyo agad ang B I R dot gov dot P H. Yan, so click natin. And medyo loading pa, pakaantay lang po ng konti. Kasi ganito talaga sa aking side. And kapag yan na, so dyan, may lalabas na I want to. So ang gagawin mo, may lalabas dyan, click mo yung form. Hanapin mo yung Access B I R Forms. Yun ang i-click mo. So marami niyang pwede mong, uh, kunin or, uh, tingnan. So pero sa atin, yung B I R form. So let us click that. And papupunta tayo dito. Hanapin natin ang nineteen oh four na form. So napakaraming mga pwede natin i-transact sa B I R, no? So ayan, uh, scroll down lang natin. Ayan, ayan, nineteen oh four. So nakita ko na, click natin. At saka P D F. Download natin yung P D F na, uh, file. So <laughs> ba't ako pumunta pa sa ibabaw? Actually, maraming mga, uh, forms na pwede nating, uh, i-download. But then, yung purpose natin ngayon is yung pag-download ng ano, nineteen oh four na form. So, balik tayo doon. So, ayan. So, pagkatapos nyo ma-download ang ano, medyo mahina pa talaga yung internet natin.
So pagkatapos nyo ma-, ano, maklik yon, bibigay sa inyo yung form at saka i-print nyo po ang form. Ayan ang form. I-print nyo at isulat nyo ang mga detalyeng hinihingi sa form na iyan. Ayan, napakarami po. Dalawang copy po ang need.
Pagkarating nyo sa B I R, ang dapat nyo gawin is pumunta kayo sa information desk. Kung ganito sa inyo. Kasi sa amin, ganito. Una, pumunta kami sa information desk dahil doon magbibigay siya ng number according kung saang counter kami pupunta. Kung ganito sa inyo, dapat nyong gawin yun. Baka kayo ay nag-iintay lang sa labas at wala kayong number. Hindi talaga kayo makita at hindi na malaman kung ano yung ginagawa nyo doon. So, una, pumunta kayo doon sa information desk dahil magbibigay yun ng number according sa ating transaction na tatapusin that time. And I hope na clear sa inyo yung ano, uh, unang mga proseso na dapat mong gawin. And ang kasunod naman is pupunta tayo sa mga ano ba ang mga dapat mong i-ready na mga requirements. Una, kinakailangan magdala ka ng original at saka photocopy ng P S A, birth certificate, or ano pa, government issued I D, marriage certificate sa mga kasal, at saka passport sa mga foreigners. Yun, kinakailangan meron kayong dalang mga requirements. Guys, sa B I R, pataasan po tayo ng pasensya dahil kung ang numero mo ay malayo pa at saka matagal na proseso yung iba, so ang gagawin mo talaga, mag-antay ka hanggat tatawagin ka, or what I mean, mag ano yung L E D na merong nakano na ng mga numbers doon. So wag kang magtanga-tanga dahil, uh, hindi, hindi magsasabi yung mga guards na, oh, ikaw na, ikaw na. Kundi may, merong L E D na kung saan may counter at anong number na ang kanilang pinoproseso. Ayun. So baka malagpasan ka. So wag ganun. So dapat alerto ka doon sa ano, pataasan tayo ng pasensya, no? And, uh, pagkarating mo doon sa teller or what I mean sa counter kung saan ka, so ang gawin mo, ipasa mo yun lahat at mag-greet ka muna. Huwag ka muna magdalos-dalos papunta doon. So unang-una, mag-greet ka kasi yung iba sa sobrang ano nila, sa sobrang dami ng kanilang pinoproseso, yung iba parang hindi mo maintindihan, nagagalit ba sila or napapagod na. So ako that time,
Nag-greet talaga ako, nag-good day po. So ito po yung mga requirements ko. Yung transaction ko po ay ito. Kukuha po ako ng T I N number at saka T I N I D. So ayun, para mag-good mood sila. Yun. Uh, pag good morning ko, binigay ko lahat. So ito yung gagawin nyo, ibigay nyo lahat ng mga documents at huwag kayong aalis agad. So kasi magtatanong yan sila. Uh, ano ba to? Ito, ano yung trabaho? Basta napakarami, napakaraming mga uh, itatanong niya sa inyo, possibly na itatanong sa inyo. So sagutin nyo lang ng honest da- dahil para kasi gusto nila na matapos agad yung uh, transaction. Kasi yung iba matagal matagal mag ano sa transaction kasi hindi nila alam yung mga detalye at marami pa iba. So pagkatapos niyan, hindi naman yan matagal ang pag-process. Like, antayin mo lang na mag-verify <clears throat> kasi mag-verify na siya doon, mag-encode sa lahat ng details mo. And uh, pagkatapos niyan, ibibigay sa iyo yung um, parang I D na ano, malaki siya na uh, I D na yun, may, may nakalagay na uh, numbers ng, I D, ng T I N number mo. But wala pa yung picture. Ang, gaga- ang ginawa ko that time is uh, na kami na ang nagpalaminate noon uh, sa aming mga natanggap na I Ds. Uh, and hindi siya masyadong mahirap dahil ngayon, uh, yan ang pwede nating kunin dahil wala pa talagang pwedeng uh, napakadaling I D na pwede nating kunin. Dahil as of now, yung yung T I N, T I N I D talaga pwede nating makuha na pwede nating transact sa lahat ng mga transactions natin. Kasi as of this moment, wala, suspended pa ang S S S application, postal I D, suspended pa rin. So wala tayo. Yung iba, hindi pa natanggap ang kanilang uh, national I D. Gladly, yung iba natanggap na. At ako din natanggap na for almost three years din ang pag-iintay, no? And ayun, kung sa mga sa mga nakapanood ito na kanilang mga kaibigan ay wala pang mga proof of identity, pwede nitong i-share sa kanila na, na para din uh, magkaroon sila ng isang I D. At sa mga mayroong trabaho at gustong i-process ang kanilang pagkuha ng T I N I D online, so nandyan po sa aking mga contents dyan. At lahat po ng mga content na informative patungkol sa uh, lahat ng gusto nyong malaman is nagawan ko na po yun ng vlog. At saka huwag po niyong kalimutan kapag kayo po ay nakapanood ng aking vlog, uh, don't forget po to really subscribe, no? At saka malapit na tayo mag eight thousand.
So, uh, malapit na nating ma-reach yan at gusto ko kasi mag-post sa aking uh, Facebook kapag mag ten thousand na ako. But as of now, uh, my contents uh, is really progressing. Yung mga views niya ay tumataas at malapit na din ako makasahod. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at yun ang ating process po. Uh, konting pasalamat lang po ito ngayon. Uh, yun ang process natin. I, I hope na clear po sa atin yung mga information na dapat nating malaman sa pag-process at answered prayer na din to sa mga uh, walang trabaho na gustong makaroon ng valid I Ds kasi uh, baka mag-process tayo ng passport, punta tayo sa L T O, kuha tayo ng mga driver's license. So, isa na din to sa pwede nating ma- magamit na proof of our identity na gagamitin natin sa lahat ng mga transactions <clears throat> nating gagawin. And, and yun lamang po. Maraming maraming salamat sa panunood ng aking mga contents and see you again next time sa akin pang gagawin ng mga content. Kung meron ka pang katanungan patungkol sa lahat ng mga bagay na pwede kong gawa ng vlog, huwag kang magtaka, magdalawang isip na i-comment dyan sa baba dahil hindi ako magdalawang isip din na ng content. At yun lamang po. Maraming salamat. See you on my next vlog. Bye-bye!